Sir, Wag po kayo mag-alala, sir, nung ako'y nagpa-press con po tungkol sa mga viral na yan, sir, yung mga video na yan, parang meron na isa dyan na video, nangyari July pa, sir.
Teka mo.
July 21. So ano nangyari? Parang sinabay-sabay nila. Kaya nasabi ko sa mga media, ito hindi ko is a parang is a challenge to my leadership as the Regional Director of NCRPO. Siguro, yung mga yan, wala na silang time para puntahan ko personally. Pero Viber na lang na ganyan, para sabihin na may nangyari ganito. Parang ganun, sir. So, sa akin, sir, I accept responsibility, sir, sa mga pangyayari dito, sir. Kaya sir, huwag kayo mag-alala. Dahil sa ginawa kong mga police visibility ngayon, sir, palagay ko mababawasan po itong mga kidnapping at abduction sa, sir, sa Metro Manila. Okay, mag-alala, sir. Sagot ko lahat po, sir.
Thank you. And yan ang commander. Yan ang commander. Tanggapin mo lahat ng success or failure ng unit mo. And I appreciate you for that. May I recognize Senator Imee, ma'am?
Yes, clarification.